Isa na namang motorista ang hinuli ng enforcer ng LTO. Kinumpiska ang lisensya dahil sa violation na no plate attached. Samantalang wala pa naman talagang plaka sa LTO ang sasakyan nito. Kaya ang kawawang driver hindi nakapagtrabaho ng ilang araw dahil sa maling violation na inisyu sa kanya. Agad naman itong tinulungan ni Colonel Bosita. Narito, panoorin natin ang video.
Brother, ikaw ang chief dito?
Yes po.
Batang-batang chief. Brother.
Opo, kamusta po?
Pakisilip nga nitong sasakyan na to.
Yes, sir. Sige, sir.
So,
Sir, upon checking, both systems po ay hindi pa naka-upload. Kung meron man, ang nakalagay po ay temporary plate pa din.
dali ha. Yon.
Apa.
Itong kapatid nating driver, hinuli ng tao mo. At ang nakalagay dito ay failure to, siguro pakikuha yung puti.
Sige, sir, para mas malinaw.
Mas malinaw, ano?
Apa, sige, sir.
Nakalagay dito no plate at saka
Yung paghuli yan po sa akin,
nakalagay din dito not wearing seatbelt ka.
may wearing seatbelt ako, Colonel, pero pag dukot ko ng ano ko, ng wallet ko, eh, masikip, tinanggal ko,
Tinanggap, yon ang nile-lecture ko.
Tinanggal ko, naka-seatbelt po ako.
Pero nung parahin ka, bukas ang bintana.
Opo.
Sige. Kita ko sa tao yung nagsisinungaling at hindi. At isa sa nile-lecture natin sa seminar, pag pinara ng police o enforcer, huwag mong tatanggalin ang seatbelt.
So, ito corner yung ating ano, puti. Malinaw.
Company service.
Kayo sir yung Mr. Rogelio.
Opo.
Anong inilagay na violation?
Failure to wear the prescribed seatbelt device.
Tapos,
Tapos po ang nakalagay ay no plate attached.
ngayon, na-encode na yan, hepe, ano?
Yes sir, kasi September 24 lang ito.
Pati nga nung, ano, yung official record
Sige sir. Sir, ang naka-encode ay yung no plate attached to 5,010.
and not wearing seatbelt.
Actually sir, ang napa-encode niya sir ay yung hindi na siya napasama sir yung ano, yung not wearing seatbelt.
Brother, nakasulat, not wearing seatbelt.
Yes sir.
Naka-check.
Sorry sir ha, kasi ang pinagbasehan natin ay itong pink. Ano sir? Pero hindi pala na-charge yung not wearing seatbelt.
Sa tagal ko na sa advocacy, alam ko agad yung kwentong totoo at hindi.
Yes sir, yes sir, yes sir. Yes sir.
Ano? And maganda na hindi yan kasama yung not wearing seatbelt. Although nakita natin may check, ano?
Ay, so yun yan sir, ang kaklarify ko sana. Sa pink kasi sir, kung makikita nyo sir, may check.
May check.
Pero kung titignan nyo sir dito sa puti, is nakasinopsis yan ng for verification lang pala yung plate.
Pero walang check sa puti.
Wala sir, wala talagang check yung puti sir ng no seatbelt.
Okay, bibigyan kita ng interpretation dyan, ha?
Wala talaga sir.
By the way, 7 years ako sa HPG.
Ah sir.
Pag ako tiwali, check ko yan.
Mm.
Tapos yung puti ganito.
Para kung baka naman, aariglo ka.
Ay, hindi naman.
Ang sinasabi ko, estilo ng ibang enforcer.
Yes, tama sir. Yes, sir.
Kung ano nung chinecheck para kung umareglo, pag-uusapan natin kung magkano.
Mm. Mm. Oo, sir. Tama naman.
Nag-i-interpret lang ako, bakit may check sa orange, sa official, wala.
Yes. Wala.
Okay. And ang sabi niya, no plate attached.
Mhm.
Pero may memorandum ang LTO, dahil may problema tayo sa plaka, hindi pwedeng ticket agad ng ticket.
Mhm.
Kaya pagdating ko, hepe, ni-request ko sa iyo, paki-check kung may plaka na ang sasakyan.
Yes, sir.
Pero as per verification, wala pa.
Yes, sir.
O ibig sabihin, mali ang ginawa ng enforcer mo kasi nag-ticket agad. Hindi pa na-verify.
Yes, sir.
O ano ngayon gagawin natin dyan? Sasabihin natin sa kanya, "Sir, pasensya na."
Oo. Oo. Nakalagay naman talaga sa ticket, sir, na for verification of issued plate.
Nakalagay for verification. Tama?
Yes, sir.
Absent sa trabaho. Magkano ang sweldo mo sa isang araw?
725 po, Colonel.
O, papaano ngayon yan?
Mm.
Pagkakita pa lang niya, may doubt na siya.
Mm.
Pero kung kinumpis ka ang lisensya at tinikitan siya, yun nga ang lalong nagpapakita eh, na mali ang ginagawa ng tao mo.
Yes, sir. Yes, sir.
O yung paano ngayon, base sa verification mo, wala pa talagang indicated plate or issued plate.
I-dismiss natin to, sir. Yes, sir.
Dismiss, ano?
Tapos re-release natin ang license, sir.
Ikaw naman as chief of office, anong plano mo sa enforcer mo?
Yes, sir. Ay, di sa subject natin, sir, ng disciplinary action at pwedeng i-recommend natin for retooling at reassessment ng kanyang deputation. Yes, sir.
Enforcer ninyo yan eh, hindi deputize eh.
Yes, sir. Hindi, sir. Hindi, sir. Tama, sir.
Tama?
Yes, sir. I mean, pag-undergoin ulit natin siya ng seminar.
Oh.
Patawag nga si ano.
Isang buwan po ako, Colonel, naglalakad nang dahil hindi ako makapagmaneho ng motor ko.
Ganon.
Mm.
Ay sa company, hindi ka rin makapagmaneho.
Hindi po. Eh, isang mekaniko po ako ng kumpanya.
Okay.
Ang nakikita lang namin, sir, talagang kulang is yung pagko-communicate namin sa office para ma-verify agad. Kasi, yes, sir.
Correct me if I'm wrong. Hindi ang problema yung pagbe-verify sa system.
Mm.
Number one problema, hindi marunong sumunod ang tao mo. Tagal mo na sa LTO eh.
Ay, sir.
Bakit hindi mo pa alam yung memo ng LTO?
Tungkol po sa sir.
Di ba, may memo ang LTO? Kapag enforcer ako, nakita ko yung sasakyan mo, parang may duda ako sa plaka, Ang pinaka pwede ko lang gawin, sir, pwedeng makita ang lisensya mo? Sir, trabaho lang to ha, pasensya ka na. Picturean ko ang lisensya mo. Sir, patingin nga ng ORCR. Picturean. Hindi pwedeng ticket agad, malinaw.
Hmm.
Pag na-verify na natanggap na ng registered owner, iso-show cause order ni LTO.
Yes, sir. Tama, sir.
Siyempre, pag-explain mo rin. Eh, wala siyang valid explanation. Kung ikaw may-ari, sir, pasensya na po. May batas kami ipinatutupad. Papatawan po kayo namin ng 5,000 pisong multa. Eh, brother, may note ka dyan eh, for verification, ano?
Opo, sir.
Ibig sabihin, doon palang hepe sa note niya, may doubt na, di ba?
Yes, okay na po.
Yes, sir.
Ah, bakit mo kinumpiska ang lisensya?
Hindi po, sir. Kasi po nga po, di po ba may memo tayo dun sa plaka na check po.
Na? By the way, Chief, public service, recorded tayo ah. Sige nga.
Check po yung sa system kung may issued na plate number na.
Okay.
So ito po is apprehension lang po na check ko po siya for verification. Wala po akong i-charge pa dito na upon checking po, pag na-check po may plaka na po siya at hindi nakabit, saka pala po papasok yung charge na penalty po.
Okay, sige.
Pero kung wala pong makita sa sistema, wala po po talaga, dismiss po dapat po siya.
Okay. O sige.
Mm.
Una, nabasa mo yung memo.
Apo, apo.
Ay, hindi naintindihan ng tao mo. Pangalawa, ipagpalagay lang na tama ang pagka-interpret mo kahit mali. O di-dismiss ang huli. Absensya sa trabaho, 725 ang sweldo.
25 po.
Sino magbabayad ng sweldo niya, hepe?
Di.
O. Dapat kasi professional tayo, kaya nga may memo eh. In fact, nung nasa kongreso pa ako, yan yung kinwestiyon ko kay dating chief ng LTO, Attorney Vigor Mendoza, Asec Vigor Mendoza. Bakit huli ng huli ang LTO ng motorista na may problema sa plaka? Samantalang sa parte ng LTO ang problema. Kaya naglabas ng memorandum ang LTO chief, si Asec Vigor Mendoza.
Yes, sir.
Oh, ay papaano yan, chief?
Re-release na natin, sir.
Ano sasabihin natin? Pasensya na.
Ayun po. Eh, yun nga, sir, ang sinasabi ko lang, sir, siguro, ang may pagkukulang lang kami is yung real-time verification pag nag-apprehend.
Hepe,
Kasi hindi nga ho namin ma-verify sa field kung may plaka na talaga kasi ibabato pa namin dito sa office, sila pa mag-verify. Ngayon, hindi lang na-verify agad. Kasi kung na-verify agad yon, hindi na darating sa punto na i-confiscate yung license. Although, hindi ko naman sinasabing tama, sir, yung pagka-confiscate ng license. Kasi for verification lang.
definitely, definitely, walang justification ang Enforcer mo.
Yes, sir. Yes, sir.
Kasi may memo.
Yes, sir, may memo.
Kung hindi mo man ma-verify agad, no choice ka. Hindi mo pwedeng hulihin.
Yes, sir.
Kumbaga, yung ine-explain mo, sa parte ng LTO ang problema na hindi dapat madamay ang motorista na katulad niya. Eh, papaano ngayon yan? Upon verification, wala pang issued plate. So, pag binalikan mo yung memo, very clear, mali ang panguhuli.
Yes, sir.
Eh, absent sa trabaho, 725. May pamilya ka ba?
Solo parents po ako, Colonel.
Ilan anak mo?
Tatlo, tatlong apo din.
Oh, see? Oh, ilang beses ka na bang bumalik?
Pangatlo na to, Colonel.
Bakit?
Kaya yung paghuli sa akin ng September 20, Sabadong araw yon. Tapos ng Monday, bumalik ako dito.
Ah, Sabado.
Pumunta ako, hindi naman naayos.
Bakit?
Pinapapunta dito ang truck, nahanap ang plate number. Sabi ko po, wala pa po yan ang plate number.
O, kita mo. Kita mo, hepe, ang problema. Sa driver, <laughs> pinapahanap ang plaka. Samantalang pagkakita nyo sa system, alam agad.
Yes, sir.
Absent ka nung Monday.
Opo, sir.
Kasi pagpunta mo, ang instruction sa'yo ng LTO, ipresenta ang truck na nakakabit na yung plaka.
Plate number. Opo, nakasama. Opo.
Di hindi nagka-okay.
Hindi.
Kailan ka uli bumalik?
I think, pinalagpas ko muna yung isang linggo, bumalik ako dito ulit. Sabi ko, ma'am, kung pwede, ipalit ko lang ang truck, ipa-impound ko at kukunin ko lang driver's license ko kasi hindi ko makapaghanap buhay.
3 days ka nang absent ngayon.
Opo.
Kaya sir ang sabi ng kanina.
Kaya sa ngalan ng public service hepe, walang personalan, aksyonan mo ito accordingly para wag nang mangyari itong ganito sa iba.
Oo naman. Yes, sir. Opo. Yes, sir. Yes, sir. Yung plaka niya, sir, ano pong sabi ng dealer?
Kasi sir, yung sabi ng plate coordinator namin, pinuntahan nila doon sa Pasay, nang sa kinuha na ng L300, and then, tinuro naman sila sa Abad Santos. Ngayon, pag galing sa Abad Santos, yung plate coordinator namin pumunta sa main office ng LTO. Yung advice, Colonel, sa kanila, i-lost plate na lang daw.
<laughs>
Oo.
Very clear, doon pa lang sa note for verification, may doubt ka na eh. Di ba? May memo eh. Ay may doubt ka. Hindi mo dapat tinikitan, hindi mo dapat kinumpiska. Ay sabi naman ni Hepe, may problema sa verification, hindi mabilis. Ay wala tayong magagawa. Sa parte ng LTO may problema.
Yes, sir.
Di ba? Hindi dapat masacrifice yung katulad niya. Katulad niyan, 3 araw absent, more than 2,000. Hindi naman kami mapera, brother. Bibigyan kita ng 2,000.
Thank you po, Colonel.
Advocacy ito eh. Kasi hindi kami pumapayag, hepe, na yung katulad niya ay Nagsasuffer na katulad niyan. Kapalit ng 2,000, ang request ko lang sa iyo, eh, ma-actionan ito properly.
Yes, sir. Opo naman.
Walang personalan to. Gusto lang natin maitama yung mali.
Sige, sir. Tapos, para hindi na, sir, mangyari ulit to, di tutulungan namin ni sir na hanapin kung nasan yung plaka niya.
At ang alam ko, hepe, ang dealer may accreditation sa LTO, no?
Yes, sir. Meron, sir.
Ibig sabihin, may kapangyarihan ng LTO na itong maling ginagawa ng ibang dealer.
Yes, sir.
Hindi naman lahat eh, ay mabigyan ng corresponding sanction.
Hindi naman lahat. Hindi naman lahat. Yes, sir. Sige, sir. Yes, sir.
No? Exempted muna ito sa protocol na may contest kasi na-verify na ninyo eh.
Yes, sir.
Paano yung lisensya niya? Ngayon na.
Ay, ito, sir. Ito na. Sige.
Thank you.
Papadismiss na lang natin sa office.
Thank you po, Colonel. Thank you po, sir. Sir, thank you po.
Hindi,
Akin na yung bag ko.
actually ano sir talaga yan, kapag nung araw na yun, kasi wala naman talaga babayaran. Kung na-check naman nung araw na yun, hindi naman talaga pagbabayarin eh. Pag na-check po ano, dapat release na po talaga dapat yun.
May problema talaga sa iyo, brother. Ipinipilit mo, ginajustify mo na tama ang ginawa mo. Ulitin ko, may memo.
Yes, sir.
Hindi ka pwedeng mag-ticket unless verified. Pangalawa, confused ka, tinikitan mo, kinumpiska mo ang lisensya. Eh, okay lang sana, hepe, kung nakachamba siya na na-issue na yung plaka. Kahit mali, hindi kami makareklamo kasi natanggap na ang plaka. Eh, paano yan, brother? Hepe, 3 days siyang hindi nagtrabaho. Pamilyado, single parent. Oh. Ito, hepe, kaya talaga ipinapakita ko to encourage other motorists na kapag may problema sa huli, magsumbong sa amin para maitama. No? At ito naman, matagal na natin ginagawa. Advocacy ito eh, hepe.
Yes, sir.
Oo, kilala mo naman ako, hindi naman ako milyonaryo. <laughs> Oh.
Thank you po, Colonel.
Sige, okay na ang lisensya mo. Kahit kulang nabawi mo naman 2,000, ano?
Maraming salamat po.
Oh, hepe. Okay. Thank you.
No problem, sir.
Ikaw nang bahala.
Sige, sir.
Usapang public service.
Yes, sir. Tama, sir.
We are hoping na bibigyan mo ng appropriate action to.
Yes, sir.
Otherwise, ikaw ang aaksyonan ko.
Hingin ko na rin yung contact number.
<laughs>
Hingin ko na rin, sir, yung contact number ni sir para once na makuha namin yung malaman namin kung nasan talaga yung plaka niya, itawagan agad namin siya.
Sige po, sir.
Para it's either makiusap ako na may pupunta naman kasi sa aming central office, doon kunin yung, doon ibigay yung plaka, kukunin namin doon. Sige, sir.
Salamat, eh. Maraming salamat po.
Oo, sir.